Ayan. Para umangat. Tapos dapat ko, nagaganyan ka sila, di ba? Para mapansin nila ako. Tapos, ano pang pwede ko sabihin? Ito yung Adoration Chapel.
Ulitin mo.
Tapos,
Suman mangga kasoy.
magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Julius Cesar Taroy. Narito po nga ako ngayon sa Antipolo Simbahan kung saan ginaganap ang Sumaka, Suman, Mangga, Kasuy, Hamaka.
Oh, <laughs> okay. Game nga, iba pa, iba pa. Ayun yung pag-anuhan ng mga ano.
Dito po yung restroom. Pag pumunta po kayo ng simbahan sa Antipolo, pag nagkataon pong matay kayo, dito lang po yung pambabae, doon naman po yung sa lalaki. Okay po. Kung nauuhaw po kayo, may libre pong tubig dito galing sa Ilog Pasig. <laughs>
Silip.
Yes, isum mo lang. Yun lang, di ba? Tapos niyan,